Mga ka-Express, oras na para sa isang napakainit at napaka-intrigang kwento ng pagbabalik, paghihigante at pambansang pride. Hawakan mo na ang iyong upuan dahil ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. At ngayon, ito na ang muling pagbabalik ng laban na magpapayanig sa buong mundo ng basketball. Isang game na dinikit ang puso ng bawat Pinoy sa kaguluhan, sa drama, sa emosyon, at sa pagkakataon ng redemption. Ito ang rematch na hinihintay ng buong sambayanan. Gilas Pilipinas kontra Australian Boomers sa darating na FIBA Asia Cup twenty twenty-seven Asian Qualifiers. Well, sino ba naman ang makakalimot sa eksenang yon, mga ka-Express? July two, two thousand eighteen, isang petsa na tumatak sa kasaysayan ng Philippine basketball. Nagsimula ito bilang isang intense na laban sa pagitan ng dalawang powerhouse teams. Pero ilang segundo lang ang lumipas, naging makasaysayan ito, hindi dahil sa score, kundi dahil sa suntukan at literal na rumble level na rumble sa court. Ang mga manlalaro, coaching staff at kahit mga fans ay nadamay sa kaguluhan. Isang eksenang hindi mo akalain na mangyari sa international stage. At pagkatapos ng insidenteng yon, parehong teams ang naharap sa matinding sanctions, suspensions at bans. At simula noon, tila sinadya na ng tadhana na hindi na muna sila mag-cross ng landas. Walong taon ng katahimikan, walong taon ng paglimot, o baka hindi, kasi ngayong two thousand twenty-seven, sa ilalim ng FIBA Asian Qualifiers, nag-cruise ulit ang landas ng Gilas Pilipinas at Australia. At hindi lang basta laban ito, ito ang tinaguriang Game of the Century. At saan pa ba mas deserving ganapin ang rematch na to? Kundi sa puso ng Visayas, ang Cebu. Sa loob ng bagong tayong S M Seaside Arena, isang state-of-the-art venue na parang sinadyang itayo para sa okasyong ito. So ka-Express, imagine mo, isang arena na kayang magsilbing coliseum ng isang makasaysayang basketball battle at punong-puno ng pinaka-passionate na crowd sa buong Pilipinas, ang mga Cebuano. Wala tayong duda sa init ng crowd sa Manila, Davao o Bacolod, pero iba rin ang tapang at loyalty ng Cebu. Ilang dekada nang kilala ang mga Cebuano sa sports, lalo na sa boxing at ngayon sa basketball. Kaya siguradong hindi nila palalampasin ang pagkakataon na masaksihan ang pinaka-inaabangang pagbabalik ng Gilas versus Australia. At ayon sa latest update, ninety percent completed na ang construction ng S M Seaside Arena. Konti na lang, Ang finishing touches, basketball court, seating, aircon systems, at iba pang amenities, at ready na ito sa laban. So isipin mo to mga ka-express, ang arena ay mapupuno to the rafters, bawat three-point shot ng Gilas, bawat drive ni Dwight Ramos, bawat dunk ni Kai Sotto, sasabog ang sigawan sa buong Cebu. Para itong fiesta ng basketball, hindi lang laro. Isang laban na punong-puno ng emosyon, pag-asa at redemption. Pero ang tanong ng marami, may posibilidad ba na mauulit ang gulo? May tensyon pa ba sa pagitan ng dalawang teams? Well, kung titingnan natin ang kasalukuyang composition ng parehong teams, halos wala na ang mga players na involved sa two thousand eighteen Brawl. Iba na ang mga mukha, iba na ang sistema, iba na ang leadership. Pero hindi ganon kadaling mabura ang history. Sa bawat laro, especially kung may mabigat na nakaraan, nadadala pa rin ang emosyon, lalo na kung parehong team ang may gustong patunayan. Sa panig ng Gilas, ang laban na to ay hindi lang tungkol sa standing sa qualifiers. Ito ay laban ng respeto, laban ng dignidad. Walong taon nilang dinadala ang alaala ng insidenteng yon at ngayon lang sila may pagkakataong ipakita na hindi lang sila marunong lumaban, kundi marunong ding magpakumbaba, magtama ng pagkakamali at lumaban ng patas. Well, sa panig naman ng Australia, siguradong gusto rin nilang patunayan na sila ay focus na sa basketball, hindi na sa gulo. Gusto nilang ipakita, kaya nilang makipagbakbakan in terms of skills, tactics, and discipline. Kaya ngayong twenty twenty-seven, hindi lang basta basketball ang mapapanood natin. Isa itong narrative ng redemption at maturity. Isang laban na makatulong, hindi lang sa ranking ng bawat bansa, kundi sa pagbuo ng bagong image ng sportsmanship sa buong FIBA. Ang huling paghaharap ng Gilas Pilipinas at Australian Boomers ay hindi basta-bastang laban. Ito ay pagpapatuloy ng isang kasaysayang minsan yumanig sa buong mundo ng basketball. Ang malapelikulang Rumble noong two thousand eighteen ay hindi lang nagtala ng technical fouls, kundi nag-ugat ng emosyon, galit at pambansang pride. At ngayong muling magtatagpo ang dalawang kuponan, hindi na ito simpleng paghihiganti. Ito na ang pagkakataon ng Gilas para sa pagtubos at pagwawasto. Bagamat halos ibang henerasyon na ang bumubuo ng parehong teams ngayon, dala-dala pa rin ng bawat Pinoy ang bigat ng nakaraan. Kaya ang laban na ito ay mas malalim kaysa puntos. Ito'y laban para sa dignidad, para patunayan na ang Gilas ay hindi lang mandirigma sa loob ng court, at disiplinado na rin sa panibagong yugto ng ating basketball history. Ang pagpili sa Cebu bilang venue ng rematch ay isang napakatalinong hakbang, hindi lang sa logistics kundi sa symbolism. Ang mga Cebuano ay kilalang matapang, palaban at may pusong makabayan sa anumang laban, kaya't siguradong dadalhin nila ang apoy ng suporta sa bagong tayong S M Seaside Arena. Isa rin itong malinaw na pahayag na hindi na eksklusibo sa Manila ang malalaking laban ng basketball. Kinikilala na ang lakas at pagmamahal ng mga taga-Visayas sa laro. Ang state-of-the-art na arena ay hindi lang infrastructure kundi pahiwatig na handa na ang buong bansa na maging host sa makasaysayang laban. Sa crowd pa lang, may panalo na ang Gilas. Sapagkat ang Cebu, bawat sigaw ay parang suntok, bawat cheer ay parang dagdag puntos. Sa panahon ngayon ng social media, ang laban ng Gilas versus Australia ay hindi lamang isang sporting event, isa itong viral phenomenon. Ang emosyon, kasaysayan at drama ng laban ay mga sangkap para sa isang digital na pasabog ng atensyon online. Ang laban ay hindi lang para sa FIBA qualifiers, ito ay laban ng bawat Pinoy na gustong makita ang Gilas bilang simbolo ng pagbabago, pagkakaisa at muling pag-angat ng ating pambansang dangal sa mundo ng basketball. Ang Gilas ay binubuo ngayon ng kombinasyon ng veterans at rising stars. Nandiyan sina Scottie Thompson, Kai Sotto, June Mar Fajardo, C J Perez, isang powerhouse lineup na siguradong lalaban hanggang dulo. Sa panig ng Australia, asahan nating may mga N B A caliber players silang dadalhin, gaya nina Josh Giddey, Dyson Daniels at Jack White. At ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. And don't forget to like and share this video and subscribe now.